Pero kino-convince ko sila na siya, that the right thing to do is to invite the father.
Tungkol sa pagkadismaya ni Dennis Padilla sa kanyang papel sa kasal, nilinaw ni Marjorie Barretto na siya mismo ang nag-convince kay Claudia na imbitahan ang ama nito, at si Claudia rin ang nagpasya na maglakad mag-isa patungo sa altar. Ibinunyag ni Marjorie na pumayag si Dennis Padilla na hindi siya ang maghahatid kay Claudia sa altar sa araw ng kasal nito. Sa panayam niya kay Ogie Diaz, sinabi ni Marjorie na ayaw sana ni Claudia na imbitahan ang kanyang ama dahil sa kanilang estranged relationship. Kino-convince ko siya, Claudia, na the right thing to do is to invite the father. Si Dennis at ang kanyang mga anak na sina Claudia, Leon, at Julia, ay nagkita-kita noong Marso para mag-lunch at pag-usapan ang kasal ni Claudia sa Abril. Claudia had two requests. Don't divulge about the wedding details. Number two, Papa, I'm gonna walk myself down the aisle ha, because that was the main reason for the lunch meeting that they were able to talk about boundaries, aniya. Ipinaliwanag din ni Marjorie kung bakit siya sumama kay Claudia halfway. Right before leaving for the church, Claudia was still walking down alone but apparently, meron pala yung sinasabi, hindi ko alam kung baliktad, papasok na nakababa yung veil tapos iingat ng mother as a tradition or naka-open isa sarado ni mother. Paano natin gagawin to, hindi nga ako magwo-walk down the aisle. So they said, meet her halfway. She still walks by herself, and then igaganon yung ano. Mabilisan to Ogie ha, this is fast, this is not a slow.